Well, anyway, dito kasi mga ka-clear, okay? Nag-ano kasi si ano, si nasaan na yun? Itong si, pangalan nito, Arnold Clavio, okay? Okay, nag-react siya sa teaser na ito, okay, ng The R of Pepsi Paloma. The R piece of Pepsi Paloma, okay? So, pakita ko ha, mga pakita ko. Sabi dito, okay. Marami ang nagimbal sa nakagulat na teaser ng The of Pepsi Paloma na in-upload ng controversial na director na si Darryl Yap sa Facebook. Noong mismong bagong taon, oh, pasabog talaga, di ba? And January 1. Di ba? Actually, yung words na ginamit dito, libelous ang dating. Direktang binanggit ang pangalan ni Vic Sotto sa eksena ni Gina Alajar at Red Bustamante. Si Gina ang gumanap ng veteranang aktres na si Charito Solis na pumanaw noong January 9, 1998. Si Red naman nagbigay buhay kay Pepsi. Okay? Siya ay, okay. Kinuha niya yung buhay niya, winakasan niya, May 31, 1985. Well, ayon sa balita naman dito is because pagod na pagod na siya sa trabaho niya bilang breadwinner. Okay? Yan. Okay, now. Arnold Clavio kasi reacts to this teaser. Isang veteran broadcast journalist si ang kilalang personalidad na nagkomento tungkol sa teaser na napanood dito. Okay? Ayan. So, at dito, ayan, at dito ay matapang na binanggit ang pangalan ni Bossing bilang, ayan, na nagbibig, ng nag, huwag ko nang banggitin ha, naghang na lang. Dating bold star na si Pepsi Paloma o Dela Smith sa totoong buhay. Pwede magtago, ito yung pinaka niya, pwede magtago sa artistic freedom ang direktor, pero hindi sa mga umiiral na batas. Maliban kung may public record ang korte, which is true, sabi ko wala nang proof. Wala nang makakapagsabi ng totoo, especially yung mga tao sa paligid na nakakilala sa kanila, dinideny na meron. Dahil gimmick nga lang daw ni Ray de la Cruz, na kanilang manager. Baka iyon ang intensyon, ang manggulat. Diba?
So, ilang dekada nang binubulabog ang Pilipinas issue ito. Tuwing may malaking mga problema, ang isyong ito ay laging panligaw. Pero tanda ko sa panahon, sinabi ni Coca Nicolas, kaibigan ni Pepsi, na ang issue ay gimmick at gawa-gawa lamang ng kanilang manager na mayapang si Dr. Ray De La Cruz. Okay? Okay. Pagpapatuloy ng Kapuso Broadcast, dalawang Sotto ang tumatakbo. So, pinapalagay niya ngayon, mga ka-clear, na itong paggawa ng teaser ay may koneksyon sa pagtakbo ni Tito Sen at saka ni Vico Sotto. So, di natin alam kung sino ba ang behind at sino ang nagpa-produce ng pelikulang ito. Well, akin, mga ka-clear, hindi naman makaka-apekto yung kay Tito Sen, kay Senator Tito Sotto. Hindi ito makaka-apekto kay Vico Sotto. Bakit? Eh, iba yung buhay nila eh. Hindi naman tumatakbo si Vic Sotto. Baka kung tumatakbo si Vic Sotto, pwede pa maapektuhan. Pero ibang tao to. Sabi nga natin, nung panahon ni PBBM, ang kasalanan ng ama, hindi pwedeng kasalanan ng anak. So, di ba? Ito to, di siguro nasaktan. Nagpapakontrobersya ang nasa likod ng pelikula. At ang pag-iingay nito ay malinaw na paghingi ng simpatya. Dahil malabo ito mapayagan ng MTRCB na may hayagang paninirang puri o di ba may sino ang source of information ng eksenang napanood. O ito ba ay bahagi ng isang panaginip ng mga karakter. Even if panaginip, pag nakita ng tao yan, titi muna yan sa utak nila. Huwag nating kalimutan na ang chairman at CEO ngayon MTRCB ay walang iba kundi si Lala Sotto. Dito tingin ko mali. Itong si Arnold Clavio. Kasi 'di ba pag may concern tungkol sa pamilya niya, di nakikialam, nag-i-inhibit si Chairman Lala Sotto. 'Di ba? I don't think. Ito. Tingin ko dapat hindi niya ito binanggit. Ibibigay ito ng kulay eh, na hindi fair si Chairman Lala Sotto. Dapat hindi. Okay? Ako, disagree ako dito na binanggit niya to. Pero dito yata nainis. Siguradong sigurado siya na hindi ito papayagan dahil sa mapanirang puri. So ano ngayon ang reaksyon ni Darryl Yap? Okay? Balikan natin. Okay. Kita nyo na, saan pinagsimulan na. Okay. Sabi niya, Darryl Yap, rumesbak kay Arnold Clavio, sino ka para pangunahan ang MTRCB?
Well, I think may punto si Arnold Clavio, pero dapat hindi niya sinure. Di ba? Hindi siya miyembro ng MTRCB, eh di lalo na kung miyembro siya ng MTRCB, mapiprejudge yun. Di ba? So, tingin ko dapat sinabi na lang niya kung mapanuring puri ito, mapanuring puri, libelous, hanggang dun lang. Pero wag niyang panghimasukan talaga yung power ng MTRCB. Eh, kung sa tingin nila, hindi eh. Di ba? Kaya, dito, tingin ko, sino ka para pangunahan ng MTRCB? May point. May point. Pero papakita ko rin naman yung point ni Arnold Clavio, ha? Okay? So, sabi ko minsan dapat dahan-dahan din sa mga komento kasi baka nag-over the bakod na yung iba. Okay? Hindi pa man pinapalabas ang biopic ng yumaong sexy star na sumikat noong dekada 80 ay matinding debate at diskusyon na nangyayari sa social media. Sinagot ni Direk Darryl ang naging punto ni Igan sa pagsasapelikula ng buhay ni Pepsi na sumasentro sa umano'y, ayan, okay? Itong word na yan, sa aktres. Okay, pananamantala sa aktres, ilang dekada na ngayon ang nakakaraan. Pinost ng Blockbuster sa kanyang Facebook page ang artikulo ng Bandera na may titulong Igan sa Pepsi Paloma movie ni Darryl Yap. Malabong payagan ng MTRCB. So siya nga mismo may desisyon, di ba? No, siya may mismong opinion. Opinion lang naman. Pero para kasing nangunguna, kaya tuloy yan ang comment ni Darryl Yap. Nagpapakontrobersya na sa likod ng pelikula at nag-iingay, maliwanag ang paghingi ng simpatya. Okay. So yun na, sino ka ba? Ano ba ako dito mga clear? Wait lang ah. Wait, nasaan ba yan? Yan, ito, pakita ko lang sa inyo. Ito, pakita ko yung mga tinuran ito si Darryl Yap. Okay? Sino ka para pangunahan ng MTRCB? Huwag ka naman manabotahe. Yan ang sagot ni Darryl Yap, ha? Hindi ko naman gagawin yon yung ang paglabag ay balabaga. Paglabag kay balabag. Uy! Merong pasaring mga ka-clear. Diba? Hindi ko naman gagawin. Oh, wait, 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 ha? Okay. Hindi ko naman gagawin yung ang paglabag kay Balabagan. Oh, you know why, mga ka-clear? Si Arnold Clavio, pero tahimik si Arnold Clavio dito, hindi ito sumisagot. Si Arnold Clavio, siya ang parang nagbantay, reporter, basta nagbantay siya kay Sarah Balabagan, yung teenager pa at the time, na naakusahan sa isang bansa na muntik na itong maparusahan dahil na Pinaglaban niya yung sarili niya dahil muntik na rin siyang abusuhin. So, parang nakitil yung buhay nung gumawa. Kaya pinakitil yung buhay nung gumawa. Kaya pinaglaban din 'to ng Pilipinas para sa hustisya. Okay, at that time, na-assign si Clavio sa kanya. Pero kamukat-mukat mo, nagkaroon ng revelation to si Sarah Balabagan na siya ay naanakan ni Clavio at a very young age.
Ano na to, maging malinaw na ano, sino ba talaga ang ama, no, ng panganay ko, ano. 22 years na po na pangyayari sa buhay ko. Ito na naman na kumbaga lumabas na naman. Sabi nga nila, walang bahong <laughs> hindi lalabas, ano. At ako para sagutin at itama kung ano yung mga tanong at kung ano yung mga haka-haka at mga chismis diyan, ano. So naisip ko po yung mga anak ko, paano pag wala na ako dito sa mundo, no? At tapos hindi ko ito itinama, ikinurek, no? Baka mamaya maging multo pa ito sa mga anak ko. Di panganay ko naman po, malaki na siya. She's 21 years old. Ko po, gustong o kailangan iklaro ito. Maraming nagsasabi, bakit ang tagal na naman yan na issue? Bakit ka pa ngayon magsasalita? Well, ngayon ako nagsasalita dahil nga po, salamat sa Diyos, nag-viral yung post na yon. At ngayon may dahilan ako para ituwid ang dapat ituwid. Kasi po, alam niyo po ba, kahit nung pa po na nandiyan po ako sa Pilipinas, marami pong mga haka-haka, mga chismis, ano? Meron pa mga tao na itatanungin talaga ko harap-harapan kung totoo yung chismis na yon. Okay, may mga nilalabas na mga chismis na ang tatay daw ng panganay ko ay si the late Ambassador Roy Señeres. Naku po, alam niyo po si the late Ambassador Señeres, siya po yung tumulong sa akin. Ang pamilya po nila ang tumulong sa akin. Nung mga panahon ako ay nabuntis at para hindi kumalat sa public, no? At para hindi masira yung image ko noon, image nung taong yon, no? Ay itinago ako, kinupkop po ako nila Ambassador Roy Señeres. Ang nakakalungkot, binabaliktad na siya daw yung ama. Ano? Pero sabihin ko na po sa inyo, hindi din po siya ang ama. Okay. Ang ama po ng panganay ko ay yes, si Arnold Clavio po. Ano, siya po yung ama ng panganay ko. Okay? Nagkakilala po kami ni Arnold Clavio noong pong ako po ay nakapiit pa sa Al Ain Central Jail dahil dinalaw po nila ako doon. Kasama po si Mr. William Gatchalian. Siya po yung nagbigay na o nag-donate ng 40,000 US dollars para sa blood money. At kasama po nila doon si Arnold Clavio, si yung ninong po ko po, si Kuya Peter Singh, at isa pa pong veteranong broadcaster o reporter na nakalimutan ko lang yung pangalan niya. Ano? So sila po yung bumisita sa akin doon. So doon po ko po unang nakita si Arnold. So naging close po kami ni Kuya Arnold, kung tawagin ko siya noon. Dahil po nung pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, O dyan sa Pilipinas noong August 1, 1996, isa po siya sa nag-cover nung kaso ko, nung pag-uwi ko, even sa pag-uwi ko sa probinsya. In fact, naging exclusive pa nga niya eh. Ano, dahil hindi nakasama yung isang <clears throat> reporter sa kabilang station, <clears throat> iniwan sa Channel 2, iniwan nila. Okay, so kaya po kami naging close. So kuya-kuya po yung tawag ko. Ngayon sa lahat ng mga nakakakilala personally kay Arnold Clavio, alam niyo po kung gaano po siya kakingkoy. Ano, hindi lamang po yung mukha niya, kung hindi po yung pong talagang yung sense of humor niya, kahit umiiyak ako, kahit malungkot ako, napapatawa niya po ako. So just imagine po, no, nagaling ako sa kulungan, kung gaano po ako ka-vulnerable noon. Pero hindi ko po i-justify kung ano po naging nagawa ko po. So in short po, naging close po kami ni Kuya Arnold, kung siya aking tawagin noon. At alam niyo po, isa po siya, siya po yung isang tao na for kauna-unahang pagkakataon na nagpasyal sa akin, ano, sa Maynila o sa Manila. At siya din po yung kauna-unang tao na nagyaya sa akin manood ng sine, nagdala sa akin manood ng sine sa Maynila. So ako na po tuwang-tuwa, napakabait naman ni Kuya Arnold. Ano. At yun na nga po, hindi ko po, yun po pala. So marami pa pong kwento pero ayaw ko pong ikwento ngayon. Ano, kanya. Dahil alam ko naman po, kahit bata ako noon, marami akong pwedeng gamitin mga dahilan para i-justify yung mga pangyayari. But hindi na po, no. Basta ang naintindihan ko po na yun po ay kasalanan, nagkasala ako sa kanya, nasaktan ko siya, yung pamilya niya at the time. So, nagpapasalamat ako dahil siya yung nag-reach out sa akin sa Messenger at nagpasalamat po ako. But gusto ko pong samantalahin itong pagkakataong ito na again, sa asawa ni Arnold Clavio, si Ina, patawarin mo ako sa naging, kung nasaktan ko yung damdamin mo ng mga panahon na may relasyon kami ni Arnold noong mga 1996, 97. At sa ganun din po sa mga anak ni Arnold, patawarin niyo ako dahil nasaktan ko kayo, nasaktan ko ang nanay niyo. Mula na
Kaya tuloy itong pasaring sa'yo. Arnold Clavio. Ha? Hindi ko naman gagawin yun. Ang paglabag kay Balabagan. Eh, batang-bata siya noon, teenager. Minor de edad. Nung makuha ni Arnold Clavio. Pero matagal to, meron akong video nito mga ka-clear. Hindi to sinagot ni Arnold. Ayoko gumawa ng film tungkol sa reporter, ayan, nakabuntis, ng traumatized and abused na OFW na kino-cover niya ang istorya, kaya chill ka lang. Huwag mo ko ma-lecture-lecturean sa moralidad at tama o mali, ha? Yung binibintang sa akin, puro imbento, puro bunga nga. Yang sa'yo, may bunga. Ay! Ang tinding matindi si Darryl Yap. Diba? Tusok. Tusok si Arnold Clavio. Eh, tahimik pa naman si Arnold Clavio sa isyong ito. But anyway, ito naman siguro yung pinanggalingan. Kasi okay na tayo, ha? Okay, so yun ang banat pala. Diba? Masyadong makontroversial ang banat ni Darryl Yap. Ito kasi mga kakli siguro ang pinanghugutan nitong si Arnold Clavio. So pakita ko lang para may legal basis tayo. Okay?
Ito sabi dito kasi, authority of the board. The board shall delete scenes or disapprove the film prints which are immoral, indecent, contrary to the law and good customs, those which are damaging to the prestige of the Republic of the Philippines and its people, or its duly constituted authority, or those which have a dangerous tendency to encourage the commission of a crime, violence, or of a wrong, such as but not limited to. So, dito tayo. So, ayan na, to glorify criminals. Okay. Ito siguro sinasabi ni Arnold. Those which are libelous or defamatory to the good name and reputation of any person, whether living or dead. Doon malamang humugot si Arnold Clavio ng kanyang sinabi na hindi naman yan maaaprubahan ng MTRCB. But sabi ko nga, syempre, as far as MTRCB is concerned, hindi naman nila spokesperson itong si Arnold Clavio. So, si Arnold Clavio, dapat hindi rin siya agad, parang nag-jump into conclusion na hindi naman niya papayagan eh, kasi makapanira. Hindi pa dapat. Kasi let the MTRCB decide on that. Hindi pa tapos eh. Teaser pa lang. Diba? Pero ako, tingin ko, sa elementong binanggit natin kanina, yung teaser pa lang, libelous na siya. Sa akin. Diba? So, hayaan natin i-prove, kung lang, baka naman di magkasuhan eh. Hayaan natin i-prove ni Darryl Yap, anong motibo, sinong tao sa likod niyan, para masabing walang malis. Diba? Para masabing walang malis at hindi siya makonsider na libelous. So, yun lang mga ka-clear, no? Nakita natin kung paano ba nagsagutan. Matindi pala ang sagot nitong si Darryl Yap. May pitik kay Arnold Clavio. Tingin ko tuloy si Arnold Clavio, hindi siya magsasalita. Kasi malaking issue yung kay Sarah Balabagan na lumabas mismo at nag-vlog na yung anak niya eh parang hindi kinakilala daw ni Arnold Clavio in public. Laging patago. So pag yan ang ginawa, labas ang mga hindi dapat malabas kay Arnold Clavio. Pero syempre, gagawa ng action niya si Arnold Clavio if ever man. Pero sabi naman ni Darryl Yap, di naman siya gagawa nun. Pero may pitik pa rin, di ba? May pitik pa rin. O yun lang mga ka-clear. Maraming maraming salamat sa inyong, doon sa mga bago po dito, baka gusto niyo pong mag-subscribe, mag-like and share na rin. Sunog si Arn Arn. Oo nga, Black Clock, nasunog. Diba? Dina Montañez. Yes, nandito sa Addictus. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, magtulugan ang inyong karapatan. Bye! Ingat!